Magandang, magandang, magandang araw po, mga kapuso at kapamilya. Alam nyo ba, mula kabundukan patungong kapatagan, ang aking nakagisnan ay buhay kahirapan. Kaya naman dito sa kapatagan, ang buhay na karangyaan ay hindi ko nakasanayan. Kaya naman minsan ay aking nasubukan, nakaharap ang aking mga kasamahan na ang puso'y sadyang mayayaman. At sa ngayon ay magkasubukan sama-sama sa hapagkainan. Pagtingin ko sa lamisa'y punong-puno ng kagalakan. Mga iba't ibang marangyang ulam at pagkain ang bumungad sa aking harapan. Ang sabi ng aking bossing, ang tawag sa lamisa ay Lazy Susan o kung tatawagin ay round table. Oo nga naman, dahil kung ano ang napili mo ay paikutin mo lang. Kaya naman sa unang tingin ako'y namangha dahil ako'y gutom na, nagmadali akong kumuha. Pero biglang lumagpas, parang ayaw mamigay ng biyaya. Kaya ayon sa aking isipan, hindi lang pala tinawag na lamisang katamaran, kundi parang taong walang pinag-aralan na hindi ko na pala alam na sadyang pinaikot ng aking mga kasamahan, sabay tingin at halakhak sa akin. <laughs> Ay naku po, excuse me po. Hanggang dito lang po ang inyong lingkod, Dan Idol, dito lang po sa 24/7, mga kapuso at kapamilya. Maraming maraming salamat po.